Sitwasyon ni Mura matapos masunugan ng bahay. Isang malungkot na pangyayari ngayon ang sinapit ng dating komedyante na si Mura o Alan Padua sa totoong buhay at ng kanyang pamilya matapos na mawala ng tirahan. Noong April twenty-seven, twenty twenty-four, nagkaroon ng sunog sa Purok tres, Sitio Abibling, Ligao City, Albay, kung saan nakatayo ang kanilang bahay. Sa isang panayam, binalikan ni Mura ang nangyaring insidente. Kwento niya, ang pinagmulan ng sunog ay ang tangkasalan nilang pagpapaalis ng mga bubuyog na namahay sa kwarto ng kanyang kapatid na babae. Ayon kay Mura, walang tumatao sa naturang silid na nasa ikalawang palapag dahil sa kabilang bayan nagtatrabaho ang kanyang ate. Ito malamang ang dahilan kung bakit gumawa ng bahay ang mga bubuyog. Nang mapag-alaman ang tungkol dito, nagmungkahi si Mura sa kanyang ama na dapat maalis na ang mga bubuyog para may matulugan ang ate niya kapag ito ay uuwi. Kasunod nga nito, bandang alas singko trenta ng hapon nang kumuha daw ang kanyang ama ng bunot ng niyog at dinala sa taas ng bahay. Ito ay upang pausukan ang bahay ng bubuyog sa pagbabakasakaling mapaalis na ang mga ito sa kwarto. Pero sa hindi inaasahan, nangyari ang naturang insidente. Ayon kay Mura, dahil matanda na ang ama at malabo na rin ang mga mata, ay hindi nito napansin na may nalaglag na palang baga mula sa bunot na tingin niya ay kumapit sa mga telang naroon o di kaya sa kurtina. Maging sila ay wala nga raw napansin hanggang sa nagulat na lang nagbiglang nag-apoy ng malakas kinagabihan. Base sa iniulat ng Bureau of Fire Protection Ligao City, sinasabing nagsimula ang sunog bandang alas nuwebe ng gabi. Malaking pasalamat naman ni Mura na walang nasaktan sa kanilang pamilya. Nang mangyari ang sunog, apat silang nasa bahay kasama ang kanyang ama at mga pamangkin. Ganun pa man, bagamat ligtas sila dahil sa tindi ng pinsala ng sunog, tanging struktura na lamang ng bahay ang tanging masisilayan at wala din silang naisalbang mga gamit. Dahil walang mapuntahan, sa unang gabi ay pansamantala silang natulog sa isang waiting shed na malapit sa tinitirahan noon. Dahil sa walang mapagkukuha ng pinansyal, dumulog si Mura sa publiko upang makahingi ng kahit papaano'y tulong para may makain at maisuot. Isa sa unang tumulong sa kanya ay ang vlogger na si Virgilin Cares. Ang kanilang muling pagkikita ay binahagi nito sa kanyang Facebook page. Umiiyak na yumakap si Mura kay Virgilin na tila hindi makapaniwalang makita ito. Matatandaan na noong twenty twenty-two, usap-usapan ang tila hidwaan sa pagitan ng dalawa. Si Virgilin ang vlogger na tumulong din noon kay Mura nang bisitahin siya nito sa kanyang tinitirhan sa Albay. At sa pagtatagpo nilang muli ngayon, ramdam ang emosyon, lalo na kay Mura na hindi mapigilang maiyak. Ayon kay Virgilin, kung ano man ang nangyari sa kanilang nakaraan ay kalimutan na at sinabihan si Mura na huwag nitong isipin na galit pa rin siya rito. Dagdag pa ni Virgilin, kung ano man daw ang nasabi sa kanya noon ni Mura ay okay na ito sa kanya.
Kasabay nga raw ng pagdalaw niya rito ay pagbibigay din niya ng patawad. Dito ay binigyan siya ng ten thousand pesos ni Virgiline para sa pagbili ng yero para sa kanilang ipapagawang bahay. Patungkol naman sa pagbablog, inamin ni Mura na hindi niya muna ito magagawa dahil naging mahina na rin ang kanyang paa. Kasabay nito ay ginamit naman ni Mura ang pagkakataon na manawagan sa publiko upang makapagsimula silang muli. Nagpaabot naman ng tulong sa kanyang ilang netizens. Kabilang din sa agad nagpadala ng financial assistance ang Ako Bicol Party List. Katunayan, nagtungo mismo si Mura sa programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co upang idulog ang ilang pangangailangan tulad ng kung papaano sila makapagpapatayo muli ng bahay. Dito ay binunyag ni Mura na hindi ito ang unang beses silang nasunugan. Katunayan, ito na ang pangatlo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!